Amalanhig, Nilalang ng Kadiliman. Baryo ng San Simon, taong nineteen eighty.
Tekla, nabalitaan mo na ba? Patay na palang matandang nakatira doon sa malaking lumang bahay.
Pagbabalita ni Aling Basya sa matandang babaeng bumili sa kanyang tindahan. Napahinto naman sa akmang pag-alis ang matandang tinawag na Tekla. Nanlaki ang mga mata at bahagyang nakaawang ang bibig nang muli itong humarap kay Aling Basya.
Yung lumang bahay na nasa malapit sa paanan ng bundok?
Tanong ni Aling Tekla. Inayos nito ang pagkakahawak sa magkabilaang kamay ng itlog at bigas na binili nito.
Oo, iyon nga,
sagot ni Aling Basya dito.
Si Kais ko ang nakakita noong katawan ng matanda sa gitna ng halamanan. Hindi ba siya ay lagi dumadaan doon, si Kais ko, kapag nangangahoy?
Bahagyang tumalsik ang laway na dagdag na saad ng tendera. Ah, may nakatira po pala doon? Hindi napigilang magtanong ng binatang nakatambay sa harapan ng tindahan. Kanina pa ito doon at nakikinig sa usapan ng dalawang matanda. Napadaan po ako doon noong isang araw. Akala ko po'y abandonado na yon. Masyadong mataas na ang talahib doon sa hardin. Parang wala na hong nagmimintina ng bahay. Dugtong pa ng binata.
Naku, may nakatira doon, Antonio. Hindi ka nga pala pamilyar sa usap-usapang kumakalat dito sa baryo. Dahil kalilipat nyo pa nga lamang dito.
Kumukumpas pa ang mga kamay na saad ni Aling Basya sa binata.
Hindi ba nga, dati nga sinasabing aswang ang matandang nakatira sa lumang bahay na yon?
Sabat naman ni Aling Tekla sa usapan. Ah, aswang po? Puno ng kuryosidad na tanong ng binatang tinawag na Antonio sa dalawang matanda. Totoo po ba yun? Tuloy na nitong ibinaba ang hawak na bote ng inuming pampalamig na binili nito kanina. Nakuha na ng dalawang matanda ang buong atensyon ng binata.
Nako iho, matagal nang usap-usapan dito sa amin yan. Sa katunayan nga, ay wala ngang taga rito ang nagtatangkang lumapit man lang sa bahay na yon. Dahil nga sa bali-balita sa amin na lahi ng aswang ang matandang nakatira doon.
Sagot ni Aling Tekla sa binata.
Dati na namin pinapaalis sa baryong ito ang matandang yon dahil na rin sa nag-uubos mamatay ang mga alaga naming manok at kambing. Lagi na lang naming natatagpuan ang mga alaga namin na parang nilapan ng isang mabangis na hayop.
Dagdag na kwento ni Aling Basha.
Pero wala pa rin nangyari sa apela namin paalisin ang matandang yon. Inilipat namin sa munisipyo ang hinaing namin, pero ang tanging sagot lang nila sa amin eh, hindi raw maaari. Isa daw ang pamilya ng matandang yon na nagmamay-ari ng pinakamalawak na lupain dito sa aming baryo. Kaya wala kaming magagawa kung ayaw umalis ng matanda.
May inis sa tono na saad ni Aling Tekla.
Sa katunayan nga ay sobrang haba ng buhay ng matandang yon. Hindi ba mga bata pa tayo eh, bali-balita na dito sa baryo na aswang siya. Ngayon nga matanda na tayo, eh saka pa lamang siya nalagutan ng hininga. Mabuti nga iyon at makakahinga na tayo ng maluwag. Hmm.
Nakaismid na dugtong ni Aling Basha sa sinabi ng matandang babaeng kababaryo.
Eh hindi ba at wala namang kasama sa buhay ang matandang yon? Sino ang nag-aasikaso sa kanyang bangkay?
Tanong ni Aling Tekla sa tindera.
Ang balita ko ay agad na inilibing ng barangay opisyal ang katawan ng matanda sa loob ng hardin nito. Wala namang nahanap na listahan kung saan maaaring kontakin iyong malayong kamag-anak daw noong matanda na nasa Amerika pa naninirahan.
Sagot naman ni Aling Basha. Kawawa naman pala po yung matanda. Walang nag-aalaga sa kanya at wala rin kamag-anak na umuwi upang ayusin man lang ang burol niya. May bahid ng lungkot sa tonong saad ng binata sa dalawang matandang babae.
Nako, anong kawawa ka dyan? Maigi nga iyon at wala na rin sa wakas ang perwisyong aswang na yon dito sa ating baryo.
Mataas ang tonong saad ni Aling Tekla sa binata.
Nasasabi mo lang yan, iho, dahil ikaw ay hindi taga rito. Kung ikaw ay dito pinanganak, malamang yan ay katulad naming para ka rin nabunutan ng tinik sa dibdib.
Kumukumpas-kumpas pang saad ni Aling Basha.
Hmm, paano? Maiwan ko na kayo dyan, Basya. At ako'y magsasaing pa.
Pamamaalam ni Aling Tekla sa tendera, saka pairap na tumingin sa gawin ng binata bago ito tuluyang naglakad palayo sa tindahan. Naiwang napapakamot na lang sa batok nito si Antonio habang sinusundan ng tingin ang umalis na matandang babae. Sumapit ang gabi. Mag-aalas otso pa lang ng gabi, ngunit ang buong baryo ay nababalot na ng katahimikan. Mangilan-ngilan na lang ang kabahayang makikitang may banayad na liwanag na nagmumula sa gasera o kandila na magtatanaw sa siwang ng mga bintana. Hindi naman kasi lahat ng bahay sa San Simon ay pinagpalang magkaroon ng linya ng kuryente. Isa lang ang bahay ni Aling Basya sa may kakayahang makapagpakabit ng kuryente. Kaya naman, dinadayo din ng kahit na mga taga-kabilang baryo ang tindahan nito. Isa lang kasi ito sa mga tindahang nakapagtitinda ng malamig na inumin at alak. Magsasarado na sana ng tindahan nito si Aling Basya nang mapansin ang isang lalaking nakahiga sa bangko sa harap ng tindahan. Mukhang langong-lango ito sa alak. Sa tabi nito ay may isang bote ng gin na nakatumba.
Aba, Mang Kaloy, gabi na ho. Umuwi na ho kayo sa inyo. Palalim na ng palalim ang gabi. Bakit ba kasi hindi nyo na lang inuwi ang gin na binili ninyo?
Pagtawag ni Aling Basya sa pangalan ng lalaki. Hindi naman natinag ang lalaking tinawag na Kaloy. Nilapitan na ni Aling Basya ito at saka marahas na niyugyog upang magising.
Mang Kaloy, ako ho'y magsasarado na ng aking tindahan. Tumayo na ho kayo dyan at malayo pa ang inyong uuwian.
Mataas ang tonong paggising ng matandang babae sa lalaking lasing. Napahangos ng tayo si Mang Kaloy dahil sa gulat. Nagpagewang-gewang ito dala ng kalasingan. Marahas nitong kinamot ang batok at magkasalubong ang dalawang kilay na pilit sinisipat si Aling Basya. Ay, istorbo naman! Asar ang tonong angil ng matandang lalaki. Sinipa pa nito ang bangkong kinahihigaan kanina bago walang lingon-lingon na naglakad ng pasuray-suray palayo sa tindahan.
Napapalatak na lang si Aling Basya sa inasal ng lalaking lasing at bubulong-bulong na inayos ang tindahan bago niya ito tuluyang isara. Sa kabilang dako naman ay nagsasalitang mag-isa si Mang Kaloy habang pasuray-suray na tinatahak ang daan pauwi sa kanila. Madilim at sobrang tahimik ng kapaligiran. Tangi ang malamlam na liwanag ng buwan lang ang kanyang tanglaw sa daan. Dahil sa sobrang kalasingan ay may makailang beses din siyang nagpagulong-gulong sa daan at minsan ay nahuhulog pa siya sa pilapil na kailangan niyang tawirin upang marating ang kanyang tirahan. Hindi niya malaman kung ilang mura na ang lumabas sa kanyang bibig dahil sa ilang beses na pagkakadapa. Pagkatapos ay tatawanan niya ang sarili dahil sa kanyang kalasingan.
Ah, hmm, ah, gago. Ay, lampa. Inom-inom tapos matutumba. <laughs> Ah.
Pangangantyaw niya sa sarili habang pinipilit na muling itayo ang katawan mula sa pagkakalugmok sa lupa. Hindi na niya mabilang kung pang ilang beses na niyang pagkakatumba. Patuloy siya sa pagtawa sa sariling kalampahan nang may mapansin siya sa hindi kalayuan. Isang anino ang nakita niyang nakatayo sa bandang unahan ng kalsada. Hindi niya maaninag kung sino ang nakatayong anino, sa ilang dipa lang naman ang layo sa kanya. Nagsasalubong ang itim ng kilay ng mga mata sa pagpilit na pagsipat kung sino o ano ang aninong nakatayo sa hindi kalayuan. Napakislot pa siya nang gumalaw ang anino. Lumawak ang kanyang ngiti nang mapagtantong tao ang aninong kanyang sinipat.
Ah. Ay, ang ginagawa mo dyan? Malalim ng gabi ah. <laughs> Ay, ah.
Tatawa-tawang malakas na pagtawag pansin niya sa anino.
Ah, ah, sino ka ba? At gabi na ay nasa labas ka pa rin ha?
Dagdag tanong pa niya sa anino habang dahan-dahan siyang tumatayo mula sa pagkakalugmok sa lupa. Walang narinig na sagot si Mang Kaloy mula dito. Sa halip ay angil ng parang galit na hayop ang kanyang narinig. Noong una ay mahina lang iyon pero noong kalaunan ay unti-unti na itong lumalakas.
Sinundan ng tingin ni Mang Kaloy ang pinagmumulan ng pag-angil, ngunit bago pa man niya makita kung anong klaseng hayop ang pinagmumulan nun, ay bigla na lang may dumamba sa kanya. Naramdaman niya ang pagkagat nito sa kanyang leeg at ang biglaang pagpunit ng kanyang laman. Hindi na napigilan ni Mang Kaloy ang mapasigaw ng tuluyang rumehistro sa kanya ang nangyayari. Ang hayok na hayok na pagsipsip sa kanyang dugo, masangsang na amoy at puting buhok ang siyang huling rumehistro sa kanyang isipan bago siya tuluyang lamunin ng kadiliman. Kinaumagahan ay natagpuang patay malapit sa lumang bahay sa may paanan ng bundok si Mang Kaloy. Kanya-kanyang haka-haka ang mga tao sa nangyari sa matandang lalaki. Lalo na at kitang-kita nila ang kagat nito sa leeg na animo ay nilapa ng isang mabangis na hayop.
Nakakahindig ang nangyari kay Kaloy. Kung alam ko lang na mangyayari sa kanya to, sana ay hinayaan ko na lang siyang matulog sa harapan ng aking tindahan.
May nginig sa tinig na anas ni Aling Basha.
Wala ka namang kasalanan sa nangyari. Baka nga tama ang mga opisyal ng barangay. May gumagalang mabangis na hayop tuwing gabi. Kaya kailangan natin magdoble ingat. Agahan mo na ang pagsasarado ng tindahan mo. Baka wala nang dumayo sa iyong mamili sa gabi.
Suwestyon naman ni Aling Tekla na nakikiisyoso din sa pinangyarihan ng krimen. Mga kababaryo, alam ko pong lahat kayo ay nagulantang sa nangyari. Pero hihingin ko po ang tulong nyo. Magsasagawa ang barangay ng operasyon upang mahuli ang mabangis na hayop na siyang may gawa nito kay Mang Kaloy. Ako po sana ay nakikiusap sa mga kalalakihan ng ating baryo na maaari magboluntaryo upang mahuli ang hayop na ito. Pahayag ng barangay kapitan. Ako po, Kap! Walang pag-atubiling pagbubuluntaryo ni Antonio na kanina pa pala nakatayo sa hindi kalayuan habang matamang pinagmamasdan ang mga nangyari. Ah, maraming salamat, Antonio. Sino pa? Saad ng kapitana. Inatasan nito ang isang kagawad upang kunin ang pangalan ng mga kalalakihang nagboluntaryo. Samantala, si Antonio naman ay tahimik na nagmamasid sa isang tabi. Matapos niyang ibigay ang kanyang pangalan sa kagawad, ay agad na siyang lumayo sa kumpol ng mga tao. Mas pinili niyang tumayo sa lilim ng isang matandang puno ng nara na nakatayo sa hindi kalayuan sa lumang bahay.
Naramdaman niya ang kakaibang ihip ng hangin kagabi. Malakas ang kutob niyang may hindi magandang mangyayari. At tama nga siya ng hinala. Dahil kinaumagahan ay natagpuan nga ang bangkay ni Mang Kaloy. Dahil sa dayo lang siya sa San Simon, walang kahit na sino man ang nakakaalam sa kanyang tunay na kakayahan. Pilit niyang tinatakasan ang kapangyarihang ipinasa sa kanya. Ngunit waring tukso na hinahabol pa rin siya nito. Isa siyang antingero at nananalaytay sa kanyang dugo ang pagiging antingero. At sa katunayan, suot-suot pa rin niya ang kwintas na anting-anting na ipinamana sa kanya ng kanyang lolo. Pinagmasdan niya maigi ang lumang bahay. Sa mata ng isang ordinaryong taong nagmamasiday, sasabihin isa lang itong ordinaryong lumang abandonadong bahay. Pero hindi sa kanya. Simula nang nagawi siya roon ay may naramdaman na siyang kakaiba. Ang nangyaring usapan sa harap ng tindahan ni Aling Basya kahapon ang siyang nagkumpirma ng kanyang hinala. Aswang nga ang nakatira sa bahay na to. Kung namatay nga ang matandang aswang na nakatira dito, malamang hindi nito naipasa sa iba ang birtud ng pagkaaswang nito. Kung tama ang hinala ko, naging isang amalanhig ang aswang na yon at siya ang pumatay sa biktimang si Mang Kaloy. Saad ni Antonio sa isipan. <sighs> Kailangan ko siyang pigilan muling bumangon sa kanyang hukay bago siya makapambiktima muli. Dagdag na saad pa niya sa isipan. Kala ko matatakasan ko na ang aking kapalaran sa paglipat ko sa baryong to. <sighs> Napabuga siya ng malakas na hangin at naihilamos ang isang kamay sa mukha dala ng pagkadismaya. Nasa malalim siyang pag-iisip nang mapansin ang isang magandang dilag na nakatayo sa pinto ng lumang bahay. Ibinaling niya ang tingin sa kumpol ng mga tao kanina, ngunit mangilan-ngilan lang ang naiwan doon. Ang tanging naiwan ay ilang opisyal ng barangay at ilang kalalakihang marahil ay nagbuboluntaryo sa paghuli ng inaakala ng mga itong isang mabangis na hayop. Muli niyang ibinalik ang atensyon sa magandang dilag na nananatili pa rin nakatayo sa harapan ng pinto. May ilang segundo niya itong pinagmasdan. Hindi niya akalaing kakaiba ang dating ng babae sa kanya.
Marahil ay isa din itong dayo sa interesado sa kwentong lumang bahay, saad ni Antonio sa isipan. Maya-maya pa ay nakita niya ang isa sa mga opisyal ng barangay na lumapit sa babae at ito'y kinausap. Bagamat napukaw ang kanyang atensyon ng magandang dilag, ay pinilit pa rin ni Antonio iwaksi ito sa kanyang isipan. Kinakailangan niyang unahing isipin ang nararapat niyang gawin upang mapigilan ang amalanhig na muling makapaghasik ng lagim. Ipinagkibit balikat na lang niya ang atraksyong nararamdaman sa dilag. Sa ngayon ay may mas importante siyang misyong dapat gawin. Magdadapit hapon nang magsama-sama ang kalalakihang nagboluntaryo sa barangay upang rumonda at hulihin ang kung anumang hayop na siyang lumapa kay Mang Kaloy. Ilang saglit pa ay kanya-kanya na silang tahak ng rutang iniatang sa kanila ng mga opisyal. Nang makakuha ng pagkakataon si Antonio ay agad siyang tumalilis at humiwalay sa mga kalalakihang kasama niya sa iisang ruta. Mabibilis ang mga hakbang na tinahak niya ang daan patungo sa lumang bahay. Palubog na ang araw, mahihirapan siyang hulihin ang amalanhig sakaling makabangon na ito sa libingan. Hindi pa niya alam kung saan ang eksaktong lokasyon ng pinaglibingan nito. Kailangan niyang magmadali dahil hindi niya kakampi ang oras. Maaaring mayroon pang ulit mabiktima ang amalanhig sa mga taong sumama sa ronda kapag nagkaroon ito ng pagkakataon. Nang marating niya ang lumang bahay, ay alerto niyang inikot ang paningin. Humawak siya sa suot na kwintas niyang anting-anting at bumulong sa hangin. Bago niya sinimulang hanapin ang lugar na pinaglibingan sa matanda. Sa sobrang taas ng talahib sa hardin ng lumang bahay na iyon, ay halos hindi na niya makita ang dinadaanan. Mahigpit ang pagkakahawak niya sa lubid na inilublob niya sa binditadong tubig. Ganoon din sa malalaking tindagan na nakasukbit sa kanyang bewang. Kalat na ang dilim ng tuluyan niyang matagpuan ang pinaglibingan sa matanda. Ganoon na lang ang lakas ng kabog ng dibdib niya nang makitang bungkal ang lupa sa pinaglibingan nito at bukas ang kahoy nitong ataol, pero wala roon ang naturang bangkay.
Huli na ba ako? Tanong niya sa isipan. Ilang segundo ding blanko siya sa susunod niyang hakbang na gagawin. Ipinilig niya ang ulo upang ibalik ang sarili sa wisyo at makabawi sa pagkabigla. Maya-maya, muli siyang humawak sa kanyang anting-anting at umusal ng isang orasyon. Nag-iba ang ihip ng hangin at tumalas ang kanyang pakiramdam. Naamoy niya sa hangin ang masangsang na amoy. Sinundan niya kung saan nanggagaling yun. Dinala siya ng kanyang mga paa patungo sa direksyon ng pinto sa likod ng bahay. Dahil sa bahagyang nakaawang ang pinto, ay dahan-dahan niya iyong binuksan. Bahagya siyang napatras nang salubungin siya ng nakakasulasok na amoy na siyang kumulob sa buong kabahayan. Kinuha niya ang bandanang nakatali sa kanyang braso at pinantakip niya yon sa kanyang ilong. Pati na ang bibig niya ay kanyang tinakpan. At tuluyang pinasok ang bahay. Alerto niyang inikot ang mga mata habang dahan-dahang iniisa-isang tignan ang bawat parte ng bahay na kanyang nadaraanan. Nahinto ang kanyang paghakbang nang makita sa gitna ng sala ang nakahandusay na katawan ng isang matandang babae. At sa tabi nito ay may nakayukyuk na isang dalaga. Ah, miss, okay ka lang? May pag-aalala sa tinig na tanong ni Tonyo sa babaeng nakayukyuk. Yumuyugyug ang balikat nito na wari umiiyak. Unti-unting umangat ang tingin ng babae sa kanya. Natulo siya sa kanyang kinatatayuan nang makita ang mukha ng babaeng nakayukyuk. Ito ang magandang dilag na nakita niyang nakatayo sa harapan ng bahay na ito kanina. Pero sa pagkakataong yun ay hindi na purong puti ang enerhiyang nakapaikot dito. Hindi katulad kaninang umaga nang una niya itong makita. Ngumisi ng nakakaloko sa kanya ang dalaga at sa isang iglap, ang napakaganda at napakaamo nitong mukha ay napalitan ng isang kahindik-hindik ng mukha ng isang halimaw. Namumula at nanlilisik ang mga mata nito at matalim ang mahaba at nakausli nitong mga ngipin.
Tinubuan din ito ng malalaking pakpak na kahawig ng sapaniki. Naging mabilis ang mga pangyayari. Sa isang iglap ay nakadamba na sa kanya ang naturang nilalang. Mabuti na lang at mabilis ang kanyang naging galaw. Agad niyang naisangga sa naglalaway nitong bibig na akmang kakagat sa kanya ang punyal na kanyang daladala. Buong lakas niya itong itinulak. Nabitawan niya ang kanyang mga daladalahan habang nagpapabuno silang dalawa ng aswang. Muling tinangka ng aswang na dambahin siya. Ginamit pa nito ang malaking pakpak upang lituhin siya. Ngunit mabilis niyang nakuha ang buntot ng pagi na kumalat sa sahig kasama ng iba pa niyang dalang pangontra sa mga aswang. Mabilis niya itong nahampas na siyang naging dahilan upang mamilipit ito sa sahig at maglabas ng nakakarinding sigaw. Ginamit ni Antonio ang pagkakataong yun upang tuluyan ng gapiin ang nilalang. Nagkatinginan ang mga kalalakihang nagroronda nang marinig ang isang matinis na sigaw ng babae na nanggagaling sa lumang bahay. Agad silang nagsihangusan patungo sa lumang bahay. Ganoon na lang ang kanilang pagkagulantang nang matagpuan ang duguang katawan ng isang magandang dilag na nakahandusay. Sa tabi nito ay nakalugmok si Antonio habang hawak-hawak ang isang duguang punyal. Antonio! Ano ang ginawa mo? Hindik na saad ng kapitan ng barangay. Lumingon sa gawin ng kalalakihan si Antonio at sumilay ang isang nakakalokong ngiti sa labi. <laughs> Kayo naman ang kasunod ah. Saad ni Antonio sa nanlilisik at namumula na mga mata.